Linis na lahat yung mga nahuli natin, luto naman tayo. At dahil nakukulangan nga si Papa dun sa mga nahuli namin, pinandaw niya na yung mga alaga niyang alimango. Yung unang alimango nga na nakuha ni Papa ay walang sipit. Kaya naman, ganun na lang ang kanyang paghawak. At dahil mataba ng araw yung una niya nakuha ay inisa-isa na ni Papang iahon yung may mga laman. At eto nga pangatlong inahon ni Papa ay tegi na. Sobrang laki pa naman, nakakapanghinayang talaga. Sabi ko nga baka kaya namatay ay dahil maliit yung kanyang lagayan. Pero ganun talaga, hindi naman natin kontrolado ang mga bagay-bagay. Eto nga ang last na alimango na nakuha ni Papa ay tinawag niyang banhawin. Ano bang ibig sabihin nun? Comment down below. At eto na nga po yung mga napanghuli natin. Kasyang-kasya para sa isang buong pamilya. Pagkadala ko nga ay nilinis na rin agad siya ni Mama kasi anong gutom na. Yes, si Mama nga po pala ang naglinis niyan kasi hindi ako marunong kung paano linisan. Naninipit kasi yan. At dahil vloggerist nga tayo, ako ang magluluto. At dahil sa kahoy nga tayo magluluto, pinagdupong ko muna si Papa ng apoy. At dahil nasanay nga ako sa gasol, hindi ko na alam kung paano magdupong. Charis! Charis lang yun mga madam ha. Marunong naman po ako kasi ganyan din yung lutuan namin nung bata pa ako. Sabi nga ni Pugi, dahil nagbablog na daw ako, kailangan ko na daw matutong magluto. Marunong naman ako, kaya lang minsan kailangan pa rin talaga akong turuan. Pero sa mga puntong to, kailangan ko na rin talagang pag-aralan.
Paminta. Ayan, kunting asin. <laughs> Yan.
Kulang. Yan. At dahil kulang nga sa sarap, kailangan ko magdagdag ng mga sangkap katulad ng paminta at ng asin. At makalipas ang ilang minuto, eto na ang moment of truth.
Tama na. Tama na.
At ayan, ngiting tagumpay na ang inday nyo. Sa mga punto na yan, nangangatog na ang tuhod ko, kaya dali-dali ko nang sinandok yung ating niluto. Nagpatulong na nga ako sa paghawak sa aking brother-in-law kasi sobrang init nito. At dahil mahilig nga kami sa sabaw, dinamihan ko na ng paglagay. Sabi ko nga sa inyo, sobrang gutom ko na at nangangatog na yung tuhod ko, kaya hindi na talaga ako nagpapigil pa. Kung ako ang papipiliin sa sugpo at alimango, sugpo na nga ang kinuha ko. Kayo, mga madam and sir, anong mas gusto nyo? I-comment mo na yan. So, paano mga madam and sir, tuloy-tuloy na to. Kain po tayo. Baka magtaka po kayo kung bakit ako lang yung kumakain. Nag-aaya naman ako, kaya lang mauna na raw muna ako. Dahil nga nangangatog na yung tuhod ko.
Masarap din naman ako matuto.
Palutuan.
Pwede nang idayo. Huwag lang alayo.
Sarap po. Pwede na nga ako sa ano, competition. Charis.
Ala. Mm. Ito yan.
Ang sarap.
So paano mga madam and sir, i-comment nyo na lang kung anong gusto nyong iluto ko next time. Bye!